Gago akin ata yan ah.
Ay, mga master, oh.
Kanino ba yung kulay pula?
Ang dami na nila nahuli. Ako kahit isa wala pa nahuli. <coughs> Ayun o.
Plastic pare, plastic yun.
<coughs> Ayun ang ating bilmit oh. Ang lalaki na nahuli oh.
Ito na pre.
Puro mga karpa oh.
Gago, binilmit pati sa akin eh. Putang ina ko. Wala na ba tayo mahuli? Pati yung mga
Ba't ako?
binilmit mo pati sa akin eh.
Yung sima ko yung nagdala, hindi ako.
Ayun. Yun, nahuli nila. Laki tilapia oh. Ay, arroyo tsaka kuwan. Miracle oh. May mga master oh. Dalawa. Dito kami sa may tabing ilog.
Yan ba? Hihingal daw siya akyat baba. Diyan ka na nga sa baba.
Ang ganda ng view rito. Lamig. Tinabi mo na isang bilmit mo.
Pagod.
Ah, ano pagod?
Pagod. Nasad. Dalawa kasi kita. Lima ano, pagka
Laki oh. Torsilyo.
Fish on. Sino? Fish on.
Laki ng torsilyo.
Bakit ito ko nang dadali mo nakaraan, no? Yung linggo.
Laki oh.
Dito na kalaki.